Alam mo ba na pwede tayong kumita dito sa CapCut? Kung paano tayo kumita sa CapCut, sundan mo lang to yung video ko hanggang dulo. Meron kasing nagtatanong sa akin kung paano daw ako nag-earnings sa CapCut ko at paano daw mag-upload ng content sa CapCut. Madali lang siya guys, ang gagawin nyo. Sobrang dali lang. Pwede nyo pang i-upload sa CapCut, pwede rin sa Facebook. Pwede nyo magamit yung video nyo sa Facebook. So ano pang inaantay mo? Gawin mo na to, sundan mo na to para magka-earnings ka na rin. Panood mo ito, sundan mo yung video ko hanggang dulo. Ituturo ko sa'yo kung paano ka mag-upload ng video at gumawa ng video na pwede kang kumita ng pera. So, ganito lang kadali guys yung gagawin mo.
Guys, ganito lang yung paggawa ng content sa CapCut. Mag-download ka lang ng CapCut apps. Tapos pag-download mo, i-open mo na siya. Pag-open mo sa apps, punta ka sa new project. Kailangan may video ka nang naka-ready, pili ka na lang kung anong gusto mong gawa ng content. So example, ito ang napili ko, yung nagja-jogging ako. Tapos itong pinakadulo, kailangan mo yan tanggalin, itong may CapCut. Tapos ibalik mo lang, hilain mo lang siya doon sa harap. Pili ka na lang kung anong gusto mo. Kung gusto mo ng voiceover, pindutin mo to ang record. Kung gusto mo naman music ang ilalagay mo, punta ka lang dito sa library. Pili ka dyan ng, pwede rin kung may music ka na, punta ka dito sa extract audio. Or kung meron ka nakasave na music sa TikTok, pwede mo rin gamitin. Basta siguraduhin mo yung walang copyright. Kasi alam naman natin na si Facebook sobrang higpit talaga pagdating sa music. Kaya mas maganda kung voice over na lang ang ilagay mo. Pero sa akin, ito example lang to. Ang napili ko is yung sa extract audio.
Diyos na mahal.
Galing na mismo sa akin yung audio.
Diyos na mahal, sa pagtatapos ng araw na ito, humingi kami ng iyong kapatawaran at pagmamahal.
Na kinopya ko lang. Na kinopya ko siya na walang copyright. So yan ang ilalagay ko, di ba? Tapos kapag may sobra sa video, split, ilong press mo lang siya, pindutin mo yung split, tapos yan na, cut na siya. Tapos balik ka ulit sa harap, saka mo pindutin yung export. Pagkatapos pindutin ang export, isave device mo na. Antayin mo na mag-download siya. Pagkatapos mag-download, makita mo na yung post as template. Pindutin mo lang yan, tapos lagyan mo ng caption kung anong gusto mong i-caption, like walking ba? Depende sa'yo kung anong gusto mong i-caption. Tapos describe your template. Ang ilagay mo dyan, yung hashtag ba? Depende. Tapos, kailangan naka-copyright verification pass ka rin. Yan, makita mo sa baba. Kasi pag hindi yan maka-verification pass, ibig sabihin, hindi rin yan tatanggapin ni CapCut. Antayin mo lang na mag 99% at nakalagay na copyright verification pass bago mo i-upload. Pagkatapos mo maglagay ng caption, pindutin mo lang yung post as template. Antayin mo lang na mag 100% siya bago yan ma-upload. Saglit lang yan, kunting antay lang. Mabilis lang siya mag-upload.
Pagkatapos ma-upload, ganito yung itsura niya. Tapos pindutin mo lang yung done. Tapos dito mo makikita yung content mo. Pag click mo lang yung mga content mo, makikita mo dyan, under review pa siya. Depende ni CapCut kung tatanggapin niya yung content mo. Yan lang.
Subscribe to my channel.